Yan, marinated na barbecue. Yan, lagay natin dito sa ating air fryer. Lagay na natin ang ating marinated barbecue. For dinner! Ang ating barbecue. First time natin i-ano natin lutuin dito sa air fryer. Tingnan natin kung anong lasa mga kabayan itong ating ano barbecue. Ito yung uh, air fryer na nakuha ko sa dumpster mga kabayan. Ngayon, napapakinabangan na. Kahit anong pwede lutuan pala dito eh. Pwede isda, pwedeng gulay, karne. Kahit ano, pwede ka magluto. Pwede rin mga tinapay. Yan. Ano na natin, salang. Salang na natin. Lutuin natin ng ten minutes.